Narito na ang mabibilis na balita dito sa Teletabloid Quickie. Umakyat na sa 92 ang bilang ng mga nahukay na bangkay, kabilang ang isang parte ng katawan mula sa landslide sa Maco, Davao de Oro. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Maco, nasa 36 pa ang pinaghahanap habang nananatiling nasa 32 ang sugatan. Ang mga narecover na bangkay na hindi pa matukoy ang pagkakakilanlan, kinuhaan muna ng DNA sample bago pansamantalang inilibing sa public Maco Cemetery at nilagyan ng palatandaan. Nangyari ang pagguho ng lupa noong February 6 kung saan natabunan ang mga kabahayan, dalawang bus ng isang mining company at barangay hall ng Masara. Samantala, inamin ng live-in partner ng babaeng nakitang patay sa gilid ng kalsada ng Binangonan Rizal na siya ang gumawa ng krimen. Ayon sa suspect na si Roseller Lanon, napatay niya ang biktimang si Johnny Claire Kahilig dahil sa selos. Sa investigasyon ng pulisya na pag-alaman na sa bahay nila pinatay ang biktima. Inamin din ni Lanon na tinapon niya ang katawan ni Kahilig kung saan ito natagpuan. Nahaharap ang suspect sa kasong murder. Sa ibang balita, abiso sa mga motorista. Matapos ang rollback, magkakaroon ng big-time oil price hike sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, tataas ang presyo ng gasolina, diesel at kerosene batay sa kanilang monitoring sa kalakalan sa mga oil industry sa nakalipas na 4 na araw. Asahan ang estimated price adjustment ay mula sa piso at 10 sentimo hanggang piso at 50 sentimo kada litro. Ilan sa mga posibleng dahilan ng pagtaas ng presyo ay ang paglala ng gusot sa pagitan ng Middle East at Lebanese border, pagtaas ng stockpile ng krudo ng Estados Unidos, pagkaantala ng pagpapadala sa Red Sea at Suez Canal, at forecast ng OPEC ngayong 2024. Mga kateletabloidista, nakataya na ba ang lahat? Isang lone bettor kasi ang maswerteng tumama ng mahigit 64 million pesos jackpot sa Super Lotto 6/49 draw nitong Huwebes ng gabi. Ayon sa Philippine Charity Sweepstakes Office, nahulaan ng lucky bettor ang winning combination na 19, 10, 08, 24, 20 at 13. Makukuha ng nanalo ang kabuuang premyo na 64,105,266 pesos at 60 centavos. Wala namang tumama sa mga kasabay nitong draw.
Mamayang 6 p.m., abangan nyo ang iba pang mainit na balitang pambansa, showbiz at politika. Ako si Charmaine Abong para sa mabibilis na balita dito sa Teletabloid Quickie.